Akala ng lahat matutuluyan na ang Denver Nuggets sa Game one pero nagbago ang ihip ng hangin. Mainit agad si Nikola Jokic sa unang quarter, pasabog agad sa opensa. Pero hindi rin nagpahuli ang O K C, may turnaround magic jumper si Shai Gilgeous-Alexander S G A. Sinundan pa ng pull-up jumper. Uh, sa depensa sablay agad si Chet Holmgren pero nakabawi sila sa matulin na transition play ng O K C. Sa huling minuto, umabante ang Denver. Tabla na naman ang laban pero sa free throw ni S G A, lumamang ang O K C ng uh, tatlong puntos, labintatlong segundo na lang. May inbound play ang Denver. Natawagan si Alex Caruso ng foul. Dalawang free throw para kay Jokic. Pasok pareho at isang daan at labing anim hanggang isang daan at labing pito na lang ang lamang ng O K C. Imabang nag-i-inbound ulit para sa Denver pero eto na. Nakuha ni Caruso ang bola at agad ipinasa kay S G A. Napakagandang assist. Lumamang ulit ng tatlong puntos ang O K C. Na-foul si Aaron Gordon sa next play at akala ng lahat walang free throw. Pero meron pala. Huling sampung segundo, bola ng O K C. Na-foul si Holmgren pero isa lang ang naipasok niya sa free throw. At ito na again na Gordon for three. Bang! Pumasok. Para bang game winner na sa finals ang selebrasyon nin marami ang hindi makapaniwala sa naging takbo ng laro. Ito na ba ang simula ng isang biglaang pagbabaliktad ng kapalaran? Tama ba ang tira o tsamba lang?